Patay na nang mahanap ng mga otoridad ang 53 anyos na lalaking magsasakang napaulat na nawala sa Aritao, Nueva Vizcaya. Ito'y matapos siyang mahulog sa ilog habang tumatawid sa tulay sa Barangay Santa Clara, Aritao, Nueva Vizcaya noong Biyernes ng hapon, October 3. Kukunin daw ng biktima ang kanyang kalabaw sa kabilang pampang nang maganap ang insidente.
May kasama ng asawa niya at may mga kasama siyang kapitbahay sa kanyang asawa niya at inaawat siya na huwag pupunta kasi nga malaki na yung tubig. Eh nagpumilit itong victim. Nagpunta pa rin siya pero umupo muna sa may tulay. Nung siguro agkuy-kuyakoy kano, nagkukuyakoy doon sa may tulay. Siguro nung kwan na siya, pupunta na sa kabila, doon na siya nahulog.
Agad nagsagawa ng search and rescue operation ang mga otoridad pero bigong mailigtas ang biktima. Nagkataon din daw kasing malakas ang agos ng ilog dahil katatapos lamang ng pag-ulang dala ng bagyong Paolo. Inabot ng 3 araw ang mga rescuers bago nahanap ang biktima sa bahagi ng Barangay Tucanon, Aritao, Nueva Vizcaya, alas 10 ng umaga ng Linggo, October 5. Nakita ang biktima mahigit 10 kilometro ang layo kung saan siya nahulog. Isa ang Nueva Vizcaya sa mga isinailalim sa Tropical Cyclone Wind Signal number 4 nang manalasa ang Typhoon Paolo sa Luzon. Cesar Galasi, RNG News.